Basta makuha mo yung huli.
Huli.
Oo.
Yun ang pinaka-importante.
So ito na ba yun? Ito ba ang possible na huli? Well, 21 minutes naman na.
Nangyari yan, kalaban ng ONIC Philippines TLID.
Aray, putang ina.
Kay Fabian lahat yung maliban sa huling Lord.
Uy!
Oh, pumasok na naman si Lord
Why?
Pumasok ka doon,
JM.
Yun lang, boss.
JM.
Okay, medyo napalalim. Merong sipa kay Brusco.
Uy, naku yung Lord!
At nakuha pa ni Kingkong yung Lord. Ito na ba yung last Lord na inaantay nila?
Naku po!
Pero napatay na si Lancy. At makikita natin ngayon si Kirk. Napatay na rin ni Zaida. Hinahabol ngayon si King
Kong?
Naku po!
Kong. Pero patay pa rin si Kozen.
Naku po!
At nabaliktad pa nga ang laban ng mga world champs. Triple kill para sa The Beast. Gawin mo na nga yatang maniac. Mawawala ng immortality. It's gonna be a shutdown and a wipeout for ONIC Philippines.
Wipe out!
Tangina, pinagmumura ni Kelra, gago.
30 segundos ang aantayin kay Lancy at kay Kozen.
Woo!
Kakasabi pa lang natin, Midnight, isa ang rule of the jungle. Kung sinong makakuha ng huling Lord ang siyang magwawagi.
Putang ina.
At nandito na nga ang Republika ng ONIC na nagpupush sa base ng Army.
Tangina, gago, tinawanan ni Kelra.
Meron pang bit-bit na minion. At ang sabi nga nila, hello MPL Season 15!
Ay!
Kami nga pala ang defending champs, ONIC Philippines!
Woo! What an opener!
What a game!
Rule of the jungle.
Wow!
Sa'yo na.